Kamay pa nan. Ara.
Mga Lods, at ayan na nga, ito na yung bali ikaapat na araw update sa pagpagawa o pag-renovate ng bubong namin, <laughs> ay ng bubong ng bahay namin. Yung bubong ayos na, yung kisame okay na. Sunod na gawin, ito. Ayan, ready na yung pinto. Kahit hindi kasama sa plano na palitan yung pinto, sinama na nila. Tapos, ito na. Bali, hollow block dito. Tapos, diretso doon. Didikit doon. Tapos ito. Yan. Gigibain. Tapos itong side na to, dadagdagan ng hollow block. Itong jalousie, ililipat doon sa kabila. Dito. Yan, para maliwanag. Siyempre, mamaya, habang nag-antay ako, kape muna. Wala pa sila. Kanina, pagkagising ko, nagtatanggal ko na yung mga ano dito. Kasi ito, tatanggalin yan. Ito yung sa cake ni Mrs. Oh. Yan, ilagay ko dyan. Tatanggalin yan. Tapos ito, yung estante namin dati sa tindahan, dito nakalagay. Lipat ko na rin yung mesa. Pinasok ko muna sa loob kasi para maaliwalas yung pagtatrabaho nila. Ayan. Pinasok ko muna. Siyempre, di pa tapos. Saka na ako mag fully linis pag ano na, tapos na mag pupukpok niya maggawa. Kasi siyempre makalat yan. Alikabok, paulit-ulit na linis, pagod. Ayan. Nagpatong-patong ko muna dyan. Ito yung luma namin ano, panini press. Tetesting natin yan kung gumagana. Pag di, tapon. Ito yung ano, kalan. Binalot ni Mrs. Diba? Pag medyo na-adjust yan doon, ito kasi i-adjust doon, tatanggap, babaan to. Siyempre wala na tong ano, dudurugin lang to. Tapos magawa ng bago doon. Itong dadurog para sa sahig. Ayun na. Medyo maliwalas na yan. Pero pag natanggal to, plano ko, ito, ilipat dito. Kung kasya, pero tingnan natin. Susukatin pa natin yan. Itong haba niya. Itong haba niya. Kasya. Sobra ng konti.
Ha? Naglantay. Ha? Naglantay ang subido. Eh, libot. Hindi wala kay hal kuan iya na. Biber biber man. Ne, biber. Biber na. Biber na. Kanang bakal ba?
Wire, wire.
Ilang kilo? Ilang kilo?
Gamay lang kalaktan doon. Ha? Kalaktan iba na. Gamay lang na. Doy. Gamay lang. Gamay lang yan. Gamay lang. Ah. Ito doy, oh.
Ano to ma?
Yung mga sa ano yan? Mapatungan ng yan, mga halaman.
Ah, masisira.
Oh, grabe ba? <laughs> Ginawang libangan ni Sarah eh. <laughs> Ng pandemic eh.
Pag habang pandemic.
Oo. Ay, di naman kayo makakalabas.
Pareho. Sa mata. Lahat halaman. Walang isa rin. Bakod, oh. Hollow block. Bakod ng lubla. Kundi pohon, kundi sa atin naman sa eh. No?
Ay problema.
Wala ka makalakat gabi eh.
Wala, kayo ulan.
Karon eh. Karon lang mo. Bay-bay pa karon.
<laughs> Alam mo yung ubay-ubay sa amin sa Bicol? Magsiping-siping.
Setting-setting.
<laughs> Agubay.
Nang nang Kainit.
Painit ba? Mag-ubay.
Ah, ubay-ubay.
Ha? Mag-ubay.
Dami.
Pag ano lang yan, pag may asawa, yan, ubay.
Kolorum! May aso na kami.
Balir gitu.
Di ba? Kolorum daw pangalan eh. Di ba? Oh. Sakit nga lang ng ano, kamay.
Na may apat na legs. Ano grotong question? Amayo si Presidente. Di pa amo din sinago do. Una si Presidente, Presidente. Ayo,
Ayan na nga. Ayan, tapos na siya. Siyempre, bukas ulit. Tapos bukas, gigibain to. Para open. Ito, lipat doon.